Nakakatawa yung mga nagsasabi na malakas daw ang hampas. Eh, anong gusto nyo hampas na parang hinehele? <laughs> Hi guys! So today, let's talk about this video.
Uy! Hey!
So, dyan sa video na yan, yan yung video na nakipag-away si Brindell sa puppy ni Mama Fiona. Tapos sa pag-aawat, dahil nagulat si Kuya Edmar nyo, pinalo niya si Brindell. Okay, so andito kami ni Mother para ibigay yung side namin.
Side.
Since ang dami sa inyo nag-comment at actually, sa comment 50-50 talaga. So, meron mga nagagalit na pinalo, hinampas, parang sinaktan, ba't daw sinasaktan, huwag daw paluin, masyado daw malakas yung palo, kawawa daw yung aso. And meron din naman mga comments na nagsasabi na normal naman talaga na paluin ang mga aso when it comes to discipline. So for our side, eto yung masasabi namin. Ay wait, magbasa pala muna ako ng mga comment.
Oo, sige, basahin mo.
So ito yung mga comment na nabasa ko, dito lang ako mga natatawa. So may isa nag-comment, sabi niya, di lahat ng content niyo maganda, minsan tratuhin niyo naman na maayos sa mga aspins. Ako hindi ganyan trato ko sa mga alaga ko, susuwayin, di maayos, di yung hampas ng malala, buwisit. So isa lang yon sa mga napakaraming nag-comment na galit sila kasi hinampas or pinalo nga natin si Brindell. Pero kada may comment kasi na ganyan, ang dami rin nagka-counter. Hindi okay ang reaction ng mga nandito sa comment. May tamang way kasi ng pagpigil or pag-away or pagkat ng aso. Educate yourself din. Kasi a lot marami kayong dog. Kasi lalo't marami kayong dogs, dapat i-grab sa collar or back neck nila or sa legs nila, hindi yung papalo na napakalakas. Nag-comment naman si Lourdes, ma'am, sa ganung sitwasyon, kukuha pa ka ba ng collar para maawat sila? Bago mo sabihin, educate yourself, pag biglaan, di agad yun uunahin. Siyempre, dapat unahin nyo na maawat agad sila. Kahit ba sabihin mo na i-grab sa neck or sa legs, hindi agad yun ang unang magagawa or maawat ang mga aso nag-aaway. Just saying po, at sa mga vlogs sila, marami silang tinutulong ang mga aspin. Dapat maging mapagmatsyag ka rin bago ka magbigay ng comments. So, nasabi na John na doon, lahat ng mga gusto din namin i-point out. Unang-una, ayan, sa mga nagsasabi na dinidiscriminate daw namin ang mga aspins kasi walang lahi, kesyo ganyan. Grabe, hindi ko ma-explain kung paano niyo nasasabing discrimination yon dahil lang sa isang video. Kung manonood kasi kayo ng mga videos namin, guys, may bata sa gilid namin <laughs> habang nag-ano kami. So, kung may maririnig kayo mga enge-enge sa bata yon. Anyways, kung mapapanood nyo sa mga vlogs namin, at ang dami rin nagsabi dyan sa comment section na ang dami nga namin tinutulungan na mga aso. Especially aspins. Sobrang dami na namin na-rescue, not just aspins, pushpins, mga tinatapon, mga kinakawawa, yung iba dinadala mismo sa amin para i-give up. Since i-give up na nila at kami na yung bahala sa kanila. Tapos inihahanap namin sila ng forever home. So hindi namin alam kung bakit dahil lang sa isang video, galit na galit kayo at agad-agad dinidiscriminate na agad yon para sa inyo. Para sa amin, kahit kasi sa amin, bilang sa isang, kahit sa mga tao guys, at kahit kami habang lumalaki kami, alam niyo ba ang pagdidisiplina sa amin ni na mother, kung hindi kami masaway sa salita, Palo talaga agad.
May kusnit din.
Totoo yan. Kasi gano'n naman talaga, kahit sa tao, kahit sa bata. Wag mo sabihin na hindi ka nakakita kahit ever ng isang batang pinalo ng ina. Ang pagpapalaki mo sa anak mo, kung paano mo disiplinahin yung anak mo, mapatao man yan or mapahayop, ay nakadepende na sa'yo. Iba-iba kasi tayong mga tao. Kung gusto namin na paluin namin yung mga anak namin, papaluin namin. Kung gusto namin na paluin namin yung mga aso namin, papaluin namin. Kung ayaw mo na paluin yung aso mo, huwag mo paluin. Wala kaming paki sa'yo and wala kang paki sa amin. Ganun lang yun kadali. So may kanya-kanya tayo palagi. Lagi tayong may different ways. At isa pa, para sa mga nagsasabi na parang kala mo pinatay na si Brindell.
<laughs> Kaya nga, parang naging kriminal kami.
Parang naging criminal kami sa way na parang pinatay na namin si Brindell.
<laughs>
Akala mo nung talaga yung palo namin is lumabas yung dugo niya sa ulo. Yung palo kasi ni kuya na yon, oo nga, aaminin namin, may kasama kasi siya na panic.
Na, yun.
Yon yung tamang word.
At saka, nag-ano na rin siya, may trauma na rin siya.
Yes.
Sa sobrang dami ng pag-aaway.
Sobra din kasi talaga mag-away yung pack members namin. So kapag once na nakarinig siya ng away, yung pack members kasi namin kung mag-away sila, duguan talaga. Tapos yung sabihin mo, hihilahin mo dito sa likod, or hihilahin mo sa buntot, same way lang din yan ang pagpalo.
Kasi masakit din yun.
Masakit din yan, lalo na kung hilahin mo sa buntot. Masakit din yan kung hilahin mo dito, masakit din yan. So, parang pinalo mo na rin. Huwag mo sabihin pag hinila mo sila dito, di yan masasaktan. Pag hinila mo sila sa buntot, hindi yan masasaktan. Masasaktan, masasaktan sila. And yun talaga yung way, kailangan nilang masaktan para bumitaw sila sa pagkakakagat, lalo kung mag-lock sila. May nakita rin nga ako sa Facebook, may nag-post, ano daw yung way para patigilin yung aso sa pag-aaway. Susundutin sa puwet, 'di ba? Para medyo masaktan sila. May ma-feel sila na sa katawan nila, mabaling.
Meron naman dito, sa tiyan gaganon.
Oh, sa tiyan, gaganunin mo.
Ginaganon, tinutusok na ganon, para masaktan.
Gaganunin. Legit yun. Masaktan at mabaling yung atensyon. And walang masamang masaktan ng konti kesa magpatayan sila or kesa makapatay sila.
Meron pa rin ako nabasa na bakit daw hindi natin din gawin sa husky. Alam mo yung si Chanel?
Ay!
Nung nag-away si Chanel at saka kinagat niya si, ano, si Mustang na si Mustang ay papi pa.
Yes.
Pinalo talaga na Edgar yun.
Matinding palo rin ang natanggap ni Mustang ni Chanel. And ever since, never na siyang nakipag-away sa mas maliit sa kanya.
Ni Chanel. Oh, mula nung pinalo talaga na yun.
Hindi na. Dati talaga, diretso kagat siya. Ngayon, hindi. Lalapit lang siya ganyan, magtatapang, pero hindi siya makikipag-away. So, malaking bagay yung palo. At kahit sabihin nyo na siguro nga hindi nyo nakikita na hindi namin madalas pinapalo yung pack members. Kasi naman, yung pack members natin, hindi naman nag-aaway ng sobrang tinding-tindi na naaabutan natin. Ilang beses pa lang natin abutan na may video na nag-aaway, di ba? Ilang beses pa lang. So, di nyo nakikita ang pinapalo namin. Actually, ang pack members natin, umihi lang ng mali.
Si Hercules!
Umihi lang sa lamesa. Si Hercules, palo yan ng matindi.
Pinapalo ko yan.
Mali kasi yun. Kasi imagine yung ilang beses na namin siyang tinuruan, hindi niya na-get. So, palo na yun, di ba? Ihi lang yun ng mali. Palo talaga agad yun. Pero hindi ibig sabihin papatayin namin sila sa palo na yun. It's just our way para Madisiplina sila. So, educate yourselves din. Kasi kung sasabihin nyo sa amin na educate ourselves, educate yourselves din na iba't iba tayo ng pamamaraan, mapatao man or mapahayop yan, diba?
May nag-comment pa din na aspin lang daw kaya daw ginagaruti ng gano'n kaya pinapalo ng sobra.
O, diba? Tingnan nyo sa comment nyo, sino yung nandidiscriminate? Kami o kayo? Kayo na mismo yung nagsasabing aspin lang. Never namin sinabi na aspin lang yan, kaya paluin natin yan. No. Kayo mismo yung nagsasabi at kayo yung nagpupush. Na kayo yung nagpapalabas na discrimination yung ginagawa namin. Wherein in fact, hindi. Kasi alam nyo naman kung gaano rin namin kamahal ang mga aspins.
Nako.
Nagre-rescue kami.
Pare-pareho lang yung aso para sa amin.
Yes. Alam nyo ba napakalaking risk ng pag-rescue kung meron kang dogs talaga na ilaalagaan ng sobrang dami. Kasi may possibility na yung ni-rescue mo, makahawa sila sa sobrang dami or sa ibang mga dogs. Pero ginagawa namin ang pag-rescue pa rin. Bakit? Kasi syempre mahal din namin lahat ng aso, may lahi man or wala. Ang galing lang kasi talaga ng mga tao magsalita. Ay, porket aspin yung porket. Feel kasi nila, feel nila may point sila. Kasi maraming tao yung talagang totoo namang nandi-discriminate sa mga aspins. Pero bakit kami yung sasabihan nyo, eh kami na nga mismo yung tumutulong sa mga aspins na hindi nyo iniintindi, na hindi nyo inaalagaan, na magkagalis lang gini-give up nyo na. Kami yung nag-aalaga sa kanila. Kami yung nag-iintindi sa kanila hanggang sa kaya namin. Ganyan kasi talaga yung mga tao, may makita lang silang isang mali sa'yo, wala na, sirang-sira ka na para sa kanila. At hindi na nila talaga titingnan, magbubulag-bulagan sila sa mga magandang nagawa mo. Ito pa, may mga comment pa ako nabasa, nakakatawa. At ito yung mga sumang-ayon at ang sabi nila, sila rin mismo ay pinapalo nila yung kanilang mga fur babies. Normal na mapalo or mahampas ng ganun kasi ako na-try kong umawat ng normal na awat sa aso, ang ending ako yung nakagat. Tama.
Mm.
Tama po. Makakagat ka talaga kung aawat ka na parang wala lang, na parang lalay ka lang. Ikaw talaga yung makakagat. Yan. Sabi naman ni Lorena Capuno, ganun talaga ganyan dito sa bahay kapag nabibigla ako sa rambulan nila, ang hirap pa naman awatin. Totoo, sobrang hirap awatin ng mga aso nag-aaway. Minsan yun talaga magiging reaction, hindi naman ibig sabihin ng intention mong saktan. Minsan pag di mo ginanon, di mo maaawat. Nakagat na kami, kaya pag rambulan talaga, di maiwasang mapalo ng ganun. Me na me, every time my dogs got into trouble, sometimes you need to discipline them with force kasi di naman nila maiintindihan masyado kung sesermonan mo lang.
Wala.
Hi, ang mga comments ng mga feeling dog lovers. Totoo naman. OA yung pagka-dog lover mo kung galit ka sa mga tao na nagdidisiplina lang naman sa aso nila. Kasi kung totoong dog lover ka, alam mo kung ano yung pagdidisiplina ng ibang tao, respetuhin mo kung paano nila disiplinahin yung mga doggy nila as long as alam mo namang hindi nila pinapatay. Ito yung pinaka nakakatawa. Nakakatawa yung mga nagsasabi na malakas daw ang hampas. Eh, anong gusto nyo hampas na parang hinehele? <laughs> Which is true!
<laughs>
Ang dami nagsasabi, ang lakas daw ng hampas. Eh, palo lang daw yung ano, disiplina.
So kung paluin ko si Brindell na, "Oy Brindell," o sa tingin nyo, titigil ba yun sa away? Kung hindi siya pinalo ni Kuya Edmar nyo, hindi yun titigil sa pang-aaway. Hindi siya titigil.
Kawawa naman yung tuta.
Kawawa yung tuta. Kita nyo naman kung gaano kaliit yung tuta. Kalahati lang ni Brindell yun. Kung hindi siya pinalo, hindi siya titigil. Kasi pakinig nyo, sumigaw na si Kuya Edmar. Normal dogs, isang sigaw pa lang, kung sabihin mo man na yung aso mo hindi mo pinapalo, dapat sa isang sigaw pa lang, tigil na talaga yan. Hindi na makikipag-away. Kaya mo ba yon, di ba? Bihira yung mga asong ganon, lalo na when it comes to away, kasi pag away talagang galit na galit sila. So kapag away, talagang mahirap awatin, ginagamitan namin ng force. Hindi naman kami nagsisinungaling na hindi namin ginagamitan ng force.
Tunay.
All out naman kami sa inyo kahit sa pack members namin noon pa. Sinasabi naman na ginagamitan namin sila ng force. Kayo lang talaga yung mga ganto ng ganto nang hindi nyo naman napapanood yung mga videos namin noon. Kaya dapat talaga manood muna, mag-isip muna, huwag mag-judge, huwag magganto masyado. Kasi madalas, mali kayo kapag puro kayo ganito dahil napakadaling mag-comment, pero napakahirap para sa inyong manood ng ibang videos namin. Napakadaling man-judge ng mga tao. Okay, so yun lang yung aming masasabi. Alam ko marami lang magagalit dyan sa comment section. Pandali na naman <laughs> pagka-comment dyan yung iba dyan.
Nakapagsalita na rin ako, nag ano ko sa doon sa isa kong account.
Yes, meron din siya sa kanyang page. Check yung Facebook page ng yon.
Yung aking mga kaikikan, yung mga ano, nandun.
Yes, yun yung parang mga random videos niya about sa kanya.
<chuckles>
Siyempre, about din sa pack members, panoorin nyo doon. At least alam nyo din yung side ni Mother. Kasi mostly ako talaga yung nag-speak dito kasi naiinis rin ako sa mga comments. So, ayun. Thank you for judging us. Ay, joke lang. <laughs> So, yun lang guys. Just remember na, masabi ko lang sa inyo, never judge. Kasi, sa one video na yon, 1% lang yan ng buhay namin. Parang 0.5% nga lang ng buhay namin. So, no to judging.
Yun nga yung sinasabi na don't judge the book by its cover.
Yes. At pangalawa pa guys, sasabihin ko lang sa inyo, may kanya-kanya tayong way ng pagdidisiplina sa ating mga anak at sa ating mga fur babies. So kung kayo hindi nyo pinapalo, wala kaming pake sa inyo. Kung kami pinapalo namin, wala rin kayong